Makakuha tayo malaki-malaki.
Mga kasabay, kahuli tayong malaki oh. Hindi ko lang nakuha ng video, nakuhaan nung aktual ng pagkahuli dun sa ilog. <laughs> Ang kamera natin nasa loob pa ng bag eh, hindi ko na i-ready.
Sabi mo yung malaki.
Ayun oh. Laki. Laki sobra. Grabe oh. Kahuhuli lang natin ngayon. Ayun oh. Grabe, laki. Hindi natin nakuha ng ano, ng pag-video talaga kasi ang kamera, yun nasa bag natin. Doon natin nakuha yan doon sa may bandang may water lily na maanod. Diyan. Ang laki. Mga kilo mahigit. Yan mga sabay. Laki. Sayang di ko nakuha ng video na talagang ano, hila-hila na. Okay. Ang layo dyan natin siya nahuli sa malayo na yun. Na may kasama pa yan. Sasambahan natin yung mga kasama niya. Ayan. Dalang. Mga kasabay, pauwi na. Gabi na. Naabot na kami ng gabi.
Tatay.
Nahuli akong iba, binigay ko yung, oh, yung green. Ay, pula, yan, pwede na yan.
Tara.
Nahuli ko yung iba. Ayan.
Ay, lalayong ko.
Ayan, yung huli mo, ilagay mo sa bag mo. Nasa bag na yan. Ayan, binigyan natin yung ibang huli sa kanya. Yung malaki lang kinuha natin. Hindi kasi ako nag-open ng video kanina, kaya hindi ko akalain. Natsambahan yung malaki.
Hindi gumalaw, no?
Wala na. Pagod na pagod. Pagod na pagod.
Pagod eh.
Pagod na pagod siya eh. Kakahatak niya eh.
Dapat naman.
Okay, mga kasabay ha, nakauwi na tayo sa bahay, no? Nandito na tayo. Nakarating lang natin, hinihingal pa ako. Nagbabike nga tayo kasi medyo mapaakyat pa uwi dito mga kasabay. Ito yung huli natin, ano mga kasabay.
Isang pirasong malaki. Pero yung iba kasi nito may mga maliliit, binigay ko na lang doon sa tumulong sa atin mga kasabay. Kasi siya ang nagkuha doon sa baba, ako sa taas. Mahirapan tayong kukunin dahil wala tayong dalang panalok eh. Kaya siya tumulong siya. Binigay ko sa kanya yung ibang huli. So kikiluhin natin, no, kung aabot sa ilang kilo yung huli natin. Kung kapareho ba siya nung mga nakaraan nating huli. Hindi lang to natin na aktual ang paghuli talaga nung naghihilaan dahil ang yun yung ano natin, yung kamera nasa loob ng ating bag. May bag akong dala, nandun nakasabit na. Ayun yung kulay ano itim. Doon siya nakalagay kaya hindi ko na pwedeng dukutin, baka makawala naman to pag binitawan ko ang bingwit. So tignan natin. Wow. 1:30. Saktong-sakto mga kasabay, 1 in 1/2. Oh grabe. Ibig sabihin mas malaki pa siya nung nahula natin nung makaraang araw. Makikita niyo sa aking video mga kasabay. Mas malaki siya. Nung nakaraan 1 in 1/4 lang. So mas malaki ito. 1:30. Grabe mga kasabay. Hindi ko akalain na ganito ang mahuli natin. Hapon na tayo pumunta. Alas 5 ng hapon. Ayun oh. Napakalaki. Grabe, laki. May mga maliliit yun, binibigay lang natin. Yung mga good size na yun. Hindi ko na pinukuha ng video yun, yung mga maliliit na yun. Dito lang ako nag-focus sa malaki. Mga isda na to. Yun, panoorin nyo mga kasabay. Oh. Napakalaki ang bunganga niya. Ayun oh. Grabe. Napakalapad ang ulo oh. Apat na daliri, ulo pa lang. Grabing laki oh, lampas-lampas. Palad natin. Hindi talaga ano siya. Kaliitan talagang sobrang laki na. Ah, bigat. Parang karpa na ang laki niya. Hindi na siya talagang ano. Grabe oh. Sobrang laki. Laki. Grabe. Laki.
Okay. <laughs> Okay mga kasabay, no? At maraming salamat sa panonood nyo at walang sawang suporta sa aking YouTube channel mga kasabay. At sa mga bago pa lang dyan mga kasabay, like nyo na rin mga kasabay, share nyo at subscribe na rin po ninyo mga kasabay para kompleto. Ayun po, maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang gabi sa lahat ng aking mga followers at ang viewers. Ayun mga kasabay. God bless you. Bye-bye.